Can you tell us a little bit about rashes? Kasi kanina, sinabi ko there are different kind of rashes. So, pwede ba, Doktora, pasadahan mo lang ng kaunti?
Yes. So, pag sinabi mong rashes kasi ang napakadami mong pwedeng sabihin, dami mong pwedeng isipin.
Aha.
But definitely, ang iniisip ng mga tao pag sinabi mong rashes is parang bungang araw, di ba?
Okay. Okay.
Pag sinabi mong rashes, mapula si rashes, makati si rashes, magaspang si rashes.
Aha. Okay.
So yun ang general term. Okay. But sa amin kasi, iniiwasan din namin gamitin yung term na rashes kasi kailangan maging definite kami kung ano yung definite tayo as doctors, kung ano yung nakikita natin talaga.
Aha. Aha.
So with regards to what you discussed with mpox, sabi nga sa literature, nag-umpisa muna siya ng macules, di ba?
Okay.
So ano ibig sabihin ng macules?
Macules?
Ang macules is flat. Pag sinalat mo ang balat mo, may nakikita ka, pero hindi mo nasasalat.
Flat. Aha.
So it's flat.
Aha. Okay.
Diba? So examples na may mga macules is yung mga alanan. Minsan nakikita mo lang siya, puti-puti, gray-gray, tapos may konting kaliskis, not all the time nasasalat mo.
Okay.
Okay?
Aha. Okay.
For example, yung sakit ni Michael Jackson, yung vitiligo, yung namumuti ang balat.
Vitiligo. Oo.
Yeah, wala kang nasasalat doon.
Oo.
Okay. So usually, pwede kang may I mean, hindi mo nasasalat, pero nakikita mo.
Makinis yun eh.
Correct?
Mm. Ayan.
Okay. So, yun ang macules flat. Wala kang nahahawakan.
Okay.
Now, sometimes, nag-e-evolve ang macules, nagiging papules. So, ang papules, parang na may butlig.
Papules.
So, yung mga, parang may butlig.
Butlig.
So, yung mga bungang araw, papules na yun eh.
Tuldok-tuldok.
Yeah. Umbok-umbok.
Umbok-umbok.
Tuldok-tuldok.
Oo.
Oo. Okay.
So, bungang araw is one.
So, after that, from there,
Ano pa ang pwedeng ano? Ano pa ang pwedeng papules sa Doktora Juliet?
nako, ang dami.
Madami.
Halos lahat ng una mo makikita, papules.
Yung dengue ba, papules kagad yun o hindi naman?
Ang alin?
Dengue, dengue. Rashes mula sa dengue.
Yeah, more on, yeah, kasi pwede kasing palpable rashes eh. Yung nasasalat mo, si dengue.
Aha.
So, para ka na may nasasalat talaga.
Ayon.
Yeah.
Yon.
Pero ang pag sinabi mo rin kasing papules, iba-iba rin yung degree. Diba? May maliliit na papules, may malalaki, may group.
Ah. Okay.
So, ang dami-dami mo rin pwedeng i-classify when you say the term papules, okay?
Okay. Anong susunod sa papules, Doktora?
Pero in general, well, it stops that. Kasi minsan, it stops at that. Pag nagsama-sama si macule, patch na yun eh. Pag nagsama-sama yung maliliit na flat, then parang patse-patse na yun, patches na yun.
Okay. Okay.
Tapos, pag nagsama-sama yung papules, pwede siya maging plaque.
Plaque.
So, plaque-plaque.
Plaque kung tawagin.
Yeah. So, ano yung mga plaque-plaque? Yun yung mga psoriasis, di ba?
Ah, yung parang mapa.
Yan. Yun na yung nakikita nyo na psoriasis.
Parang mapa ang korte.
Well, not exactly. Iba-iba rin kasi ang shapes.
Ah, iba-iba rin ang shapes, oo.
Oo. So, yeah. So, hindi mo ma-determine kung parang mapa or what, ha?
Parang pantal. Para bang pantal kung saan kinagat ka halimbawa ng ipis.
O iba naman ang tawag sa pantal. Ang pantal naman ang tawag namin dyan is hives.
Ah, iba rin. Ah, hives.
Para kang merong ano, yeah, wheels, hives.
Okay.
So para kang yung pantal na lumapad na parang naging mapa.
Okay.
So yan naman yung parang, ang tawag kasi sa probinsya namin is Talagube. Talagubay Pangarimla.
Talagube. Talaguba.
Okay, sa, yeah, Talagubay sa Tagalog.
<laughs> Kapampangan? Ah, okay.
Talagube sa Kapampangan. <laughs> Okay.
Kapampangan. Okay. Ano naman yung bulutong na may tubig sa loob?
Okay. Now, it doesn't necessarily mean na pag meron kang macule, may papule, nagiging vesicular. It doesn't go that way.
Aha.
Okay, pwede kasing ang entity na magumpisa na agad as vesicle.
Aha.
Tubig na.
Tubig na.
So, vesicle is butlig na may tubig sa loob.
Okay. Yon.
So, that is exactly the vesicle. So, example, yung vesicle kasi pwedeng lumaki, pwedeng maging blister.
Okay.
Halimbawa, meron ka na isuot na sapatos na mali. Di ba minsan magbi-blister ka sa sakong mo?
Oo nga.
Blister yon.
Yes. O kaya napaso ka.
Okay. Ang chickenpox is mag-umpisa rin as vesicle.
Aha, aha.
Di ba? Para may tubig-tubig. Okay. Now, tawag dito, yung pag lumaki si vesicle or nag-increase siya ng size, blister na siya. Meron naman kaming mga skin diseases na nag-uumpisa talaga na blister na agad, malaki na agad. Meron mga ganun din. Halimbawa, meron kang, for example, meron kang naisuot na metal. Let's say yung buckle ng belt.
Okay. Okay.
Tapos, hindi mo pala hiyang yon. Meaning you get a reaction to that. Pwede ka magkaroon ng mga blister-blister dun sa area kung saan nag-come in contact yung buckle. So, ibig sabihin, meron kang metal allergy.
Oo. Oo.
Okay?
Yung naghihikaw ng peke na sa tingin niya allergic siya dun sa hikaw.
Yes. Hindi lang blister ang labas nun. Minsan nagtutubig ang tenga nun.
When you say nagtutubig, pwede bang halimbawa ang laman nung instead na tubig ay nana?
Pustule na yon.
A pustule.
So, ibig sabihin, nagnana na. But it started perhaps as butlig na may tubig sa loob. And then nagkaroon na ng secondary reaction kasi nakamot or lumala, so naging pustule.
When you say naging pustule at nagkaroon ng nana, does that mean na nagkaroon na ito ng secondary na bacterial infection, yung dating parang virus lang?
Yung dating parang vesicle lang, na tubig lang ang laman, which is clear, pwede nagkaroon ng secondary infection, nagkaroon ng bacteria inside, so naging pustular.
Aha. Aha. Aha.
So nagkaroon ng parang nana.
Yon.
Okay.